Isa pala to sa mga natutunan ko nung nag-Saudi ako. May kaibigan kasi akong Ilocano, nakakaiba magluto ng tortang talong. Beses ko na itong ginawa sa bahay pero hindi nakakasawang lutuin. Yung tipong kahit napakamatrabaho niya, eh hahanap-hanapin mo rin talaga yung lasa. O siya, panoorin niyo yung full video para maintindihan niyo kung ano yung sinasabi ko.
Lagyan na rin natin ng bawang para mas masarap.
Bago matapos yung video, shoutout muna kay Alan Romero Bailen dahil sa kanya natutunan ko kung paano gawin to.
Share ko lang pala, gantong luto ng talong nakuha ko lang dati sa katrabaho ko sa Saudi. Tapos ihawin, i-slice ng maliliit. Pag ganito na yung tsura, lagay na natin dito. Sama-samahin lang natin. Lagay lang tayo ng pitong itlog. Sa timpla, kayo nang bahalang maglagay. Lagyan ko lang siya ng asin, paminta, Magic Sarap. Mix lang natin. Pwede na to.